Bago tayo magsimula, kaibigan at mga mahal kong tagapanood, taos-puso po akong nagpapasalamat po sa inyo dahil sa walang sawang pagsuporta sa ating munting channel. Sobrang-sobrang salamat po talaga. Asahan niyo po na marami pa po akong gagawing mga magagandang aral na ibabahagi ko sa inyo. At kung bago ka pa lang po dito, inaanyayahan kita kaibigan, pakisubscribe po ang ating channel para sa mas marami pang aral na matututuhan. Maraming salamat po at sabay-sabay po nating paunlarin ang ating mga sarili. At lagi ko pong sinasabi, kay Lord po lahat ang papuri. Nararamdaman mo ba na parang sunod-sunod ang dagok ng buhay? Tipong kakasimula mo palang ayusin ang isang problema, may kasunod na agad. Parang hindi ka pa nakakabawi, heto na naman, isang panibagong hamon na naman ang dumating. Ramdam mo ang bigat, hindi lang sa katawan kundi sa puso at isipan. Mapapatanong ka, ayos pa ba ito? At ang mas masakit, parang ikaw na lang ang lumalaban. Walang tunay na nakakaintindi sa pinagdadaanan mo. Kahit anong pilit mong ngumiti, kahit anong gawa mong lakas sa loob-loob mo, pagod ka na. Malungkot, takot, parang wala ng pag-asa. Pero sandali lang, paano kung sabihin ko sa'yo na itong pinagdadaanan mo ngayon, hindi ito katapusan? Baka nga ito pa ang simula ng isang mas matibay, mas matapang at mas matalinong ikaw. Sa Stoic philosophy, isang sinaunang aral mula sa Greece, may sinasabi silang mahalagang bagay. Ang sakit, hirap at pagsubok, hindi sila kaaway. Sila ang daluyan ng paglago. Sila ang nagpapatibay sa ating pagkatao. Sabi nga ni Epictetus, isang Stoic philosopher, hindi mahalaga kung ano ang nangyari sa'yo. Ang mahalaga ay kung paano ka tutugon. Totoo, hindi natin kontrolado ang lahat ng nangyayari sa paligid natin, pero palagi nating hawak kung paano tayo magre-react. At kadalasan, ang mga karanasang akala natin ay sisira sa atin, sila pa pala ang huhubog sa pinakamatatag nating bersyon. Kung pakiramdam mo ngayon ay parang gumuho na ang mundo mo, baka hindi ito ang wakas. Baka ito ang demolisyon bago ang muling pagtatayo. Katulad ng lumang bahay, kailangan muna itong gibain bago maitayo ang bago, mas matibay at mas maganda. Ganon din sa buhay. Minsan kailangan mo munang masaktan para lumakas. Kailangan mo munang masira para mailabas ang pinaka-best na bersyon mo. At kung gulong-gulo ka na sa nararamdaman mo, para kang nalulunod sa emosyon, hindi mo na alam kung saan ka patungo. Huwag kang matakot. Sa Stoicism, ang tawag dyan ay pre-transformation chaos. Ibig sabihin, malapit ka na sa pagbabago. Parang bagyo, maingay, magulo, madilim. Pero pagkatapos, dumarating ang liwanag, ang katahimikan. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang mga walong senyales na posibleng nararanasan mo na.
Mga senyales na nagsasabing malapit na ang malaking pagbabago sa buhay mo. At kung isa man dito ay tumama sa iyo, baka ito na nga ang sign na matagal mo nang hinihintay. Handa ka na ba? Alamin natin ang mga walong senyales na malapit nang magbago ang buhay mo at bakit ang mga paghihirap mo ngayon ay daan papunta sa isang mas maliwanag na kinabukasan. Sign number one, unti-unting nawawala ang mga taong malapit sa iyo. Napansin mo na ba, yung mga dating kachat mo araw-araw bigla na lang nawala? Yung dating laging nandyan, ngayon parang hindi mo na maramdaman ang presensya nila. Ginagawa mo ang lahat para muling maibalik ang koneksyon pero parang wala na talaga. Masakit, di ba? At sa sakit na yan, mapapaisip ka, ako ba ang nagkulang? Ako ba ang nagbago? Pero minsan, hindi mo kasalanan. At hindi rin nila kasalanan. Ang totoo, bahagi lang ito ng buhay. Ayon sa Stoic philosophy, ang pagbabago ay natural na daloy ng buhay. At sa bawat pagbabago, may mga tao talagang hindi na mananatili. Hindi lahat ng taong nakasama mo sa simula ay makakasama mo hanggang dulo. May mga taong dumarating para lang sa isang yugto ng buhay mo. May tinuro, may iniwan, may naitulong. Pero darating ang oras, kailangan mo nang magpatuloy kahit wala na sila. Parang isang rocket na lumilipad. Sa simula, kailangan nito ng boosters para makaalis sa lupa. Pero habang tumataas ito, kailangan na nitong bitawan ang mga booster, hindi dahil wala na silang halaga, kundi dahil tapos na ang papel nila. At kung pipilitin mo silang isama pa, baka hindi ka makarating sa mas mataas mong potensyal. Ganyan din ang buhay. Habang umaangat ka, may mga taong hindi na talaga bagay sa susunod mong kabanata. Minsan, pinipilit nating ayusin ang relasyon, tinatawagan, kinakausap, iniintindi. Pero sa huli, kailangang tanggapin, tapos na talaga ang bahagi nila sa kwento mo. At kung pipilitin mo pa rin, baka ikaw rin ang masaktan at mapagod. Ang hindi alam ng karamihan, kapag may umalis sa buhay mo, may puwang na nabubuo, puwang na pwedeng punan ng mga taong mas akma sa bagong ikaw. Pero bago sila dumating, kailangan mong pakawalan ang mga hindi na aligned sa'yo. Oo, sa simula masakit, malungkot, nakakalito. Pero habang lumilipas ang panahon, mararamdaman mong gumagaan ang loob mo. Mas tahimik ang isip, mas malinaw ang direksyon, mas totoo ka sa sarili mo. Sabi ng Stoicism, hindi natin hawak ang damdamin at kilos ng ibang tao, pero tayo ang may kontrol kung paano tayo tutugon. At minsan ang pinakatamang tugon ay hindi ang ipaglaban, kundi ang bitawan ng may respeto at pasasalamat. Kaya kung may mga taong unti-unting nawawala sa buhay mo ngayon, huwag mong isipin na talo ka. Baka ito na ang hudyat na umaangat ka na. Baka tinatanggal ng buhay ang mga hindi na bagay sa bagong bersyon mo para makalipad ka ng mas malaya, mas mataas at mas buo.
Sign number two, may matinding pagnanais kang baguhin ang buhay mo. Napapansin mo ba parang hindi ka na masaya sa araw-araw mong ginagawa? Yung dating routine na okay lang dati, ngayon parang nakakasuya na. Yung trabaho mo, nakakapagod na. Yung mga taong nasa paligid mo parang hindi mo naka-vibes. At may maliit pero malakas na boses sa loob mo na nagsasabing, ayoko na ng ganito. Gusto ko ng pagbabago. Hindi mo alam kung bakit mo ito nararamdaman at lalong hindi mo alam kung saan magsisimula. Pero sigurado kang may kailangang baguhin. At alam mo ba? Ayon sa Stoic philosophy, ang ganitong pakiramdam ay hindi kahinaan. Ito ay senyales ng paglago. Nagbabago ka. Unti-unti kang nagiging ibang tao, mas malalim mag-isip, mas aware sa sarili, mas gising sa realidad. Kaya pati ang mga bagay na dati ay kasya sa'yo, ngayon parang hindi na. Parang damit na dati ay swak na swak, pero ngayon, kahit pilitin mong isuot, hindi ka na komportable. Hindi dahil mali ang damit, kundi dahil lumaki ka na. Ganun din sa buhay. Yung mga bagay na okay lang dati, ngayon ay hindi na sapat. Kasi may mas bagong ikaw na gustong lumabas, yung ikaw na mas matapang, mas totoo, at mas handang mangarap ng mas malaki. Pero aminin natin, madalas tayong natatakot. Sinasabi natin sa sarili, okay na ito kahit hindi na talaga. Minsan iniisip pa natin, baka hanggang dito na lang ako. Takot sa pagbabago, takot sa pagkakamali, takot sa pag-iisa. Pero ang Stoicism ay nagtuturo, hindi mo hawak ang magiging resulta. Ang mahalaga, gumawa ka ng tamang hakbang para sa sarili mo. At kung nararamdaman mong may kailangang baguhin, pakinggan mo yon. Hindi yan random na boses. Boses yan ng totoong ikaw na gustong lumaya. Hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo sa isang iglap. Kahit maliit na hakbang lang, basta gumagalaw ka. Dahil sa bawat paglayo mo sa dating ikaw, mas lumalapit ka sa mas masaya, mas buo, at mas totoo mong sarili. Kaya kung may matinding damdamin ka ngayon na nagsasabing gusto ko na ng pagbabago, huwag mo yang balewalain. Senyales yan na handa ka ng mag-level up. At gaya ng isang ibon na matagal nang nakakulong sa hawla, kapag bumukas ang pinto, ang kailangan mo na lang ay lakas ng loob na lumipad. Baka ang bagong buhay na gusto mo, naghihintay na lang sa tapang mong sumubok. Sign number three, pakiramdam mo sunod-sunod ang problema. Naranasan mo na ba yung parang walang katapusan ang problema? Kaka-resolve mo pa lang ng isa, heto na naman ang kasunod. Parang walang pahinga. Parang lahat ng ginagawa mo, binabangga ng buhay.
Gusto mong umusad pero sa bawat hakbang may humaharang. Gusto mong ayusin ang lahat pero mas lalo lang gumugulo. Nakakapagod, nakaka-frustrate. At minsan, mapapatanong ka na lang, ginagawa ko naman ang lahat, pero bakit parang walang nangyayari? Pero alam mo ba, ayon sa Stoic philosophy, ang ganitong yugto ng buhay ay hindi tanda ng pagkakamali. Sa katunayan, ito pa nga ang senyales na may malaking pagbabago na malapit nang dumating. Bago dumating ang breakthrough, laging may matinding resistance. Parang gusto mo nang tanungin ng buhay, handa ka na ba? Buo na ba ang loob mo? Kaya mo bang i-handle ang susunod na level ng buhay mo? Isipin mo ang pana. Bago ito tumama sa target, kailangan mo munang hilahin paatras. At habang mas malakas ang paghila, mas malayo ang mararating. Ganon din ang pagsubok. Lahat ng pain, delays, failures, hindi para sirain ka, kundi para i-charge ka, para ihanda ka sa paglipad. Kaya kung ngayon sabay-sabay ang problema, huwag mong isipin na pinarurusahan ka. Pinapalakas ka. Marami ang sumusuko sa mga ganitong panahon, hindi nila alam, konting-konti na lang, nandoon na sana sila. Pero dahil sa pagod, sa takot, sa duda, umatras sila. Huwag kang maging isa sa kanila. Sabi ng Stoicism, ang tunay na lakas ay nasa loob. Hindi ito sigaw, hindi ito yabang. Ito yung katahimikan sa gitna ng gulo. Yung kakayahang huminga, mag-isip at kumilos kahit may bagyo. Ang tunay na matatag, hindi yung hindi nababagsak, kundi yung bumabangon kahit ilang ulit pa siyang madapa. Kaya kung ngayon, kaliwa't kanan ng problema mo, kalma lang. Hindi ka sinusubok para masaktan. Sinusubok ka kasi may mas malaki at mas makabuluhang bagay na nakalaan para sa'yo. At para maabot mo yon, kailangan mo munang pagtibayin ang loob mo, ang puso mo, ang isip mo, ang pananampalataya mo, kapit lang. Dahil sa bawat pagod may kapalit na ginhawa, sa bawat luha may kapalit na liwanag. At sa likod ng kaguluhan ngayon, baka naroon na ang simula ng pinakapanibagong kwento ng tagumpay mo. Sign number four. Nawawala ka sa direksyon. Naranasan mo na bang gumising sa umaga pero parang wala ka ng gana? Yung parang wala kang malinaw na patutunguhan. Parang araw-araw ay paulit-ulit lang, pero hindi mo na maramdaman ang saysay sa mga ginagawa mo. Ginagawa mo ang lahat para ayusin ang buhay mo pero hindi mo alam kung tama ba ang susunod na hakbang. Napapaisip ka na rin, tama ba ang mga desisyon ko noon? Tama bang tao ang pinili ko? Totoo pa ba ang mga pangarap ko?
Minsan, masakit aminin pero parang hindi mo nakilala ang sarili mo. At ang pakiramdam ng pagkaligaw, nakakatakot. Pero alam mo ba? Sa Stoic philosophy, ang ganitong pakiramdam ay hindi kabiguan. Bagkus, ito ay simula. Simula ng isang mas malalim na pagbabago sa loob mo. Bago ka umunlad, kailangan mo munang dumaan sa gulo. Bago mo makita ang linaw, kailangang harapin mo muna ang dilim. Isipin mo ang isang paru-paro. Bago siya lumipad, dumadaan muna siya sa pagiging uod. Tapos pupunta siya sa loob ng cocoon. Madilim, masikip, at mag-isa. Hindi niya alam kung anong nangyayari sa kanya. Pero sa katahimikan at kaguluhan ng loob, unti-unti siyang nagbabago at paglabas niya, malakas, maganda, at malaya. Ganyan din tayo. Minsan kailangan mo munang maligaw para mawala ang mga bagay na hindi na para sa'yo, mga maling ugali, maling tao, o paniniwalang pumipigil sa iyong lumago. Kasi kapag laging maayos at komportable ang lahat, baka hindi ka talaga gumagalaw. Pero kapag nararamdaman mong gulo, kalituhan, at kawalan ng direksyon, baka may binabago na ang buhay sa loob mo. Hinuhubog ka nito. Ayon sa Stoicism, hindi natin hawak ang lahat ng bagay sa paligid natin. Pero ang kaya nating gawin ay tanggapin ang mga nangyayari at magtiwala sa proseso. Hindi mo kailangang ayusin ang lahat ng sabay-sabay. Ang mahalaga, hindi ka sumusuko. Kaya kung pakiramdam mo ngayon ay lutang ka, nawawala ka sa direksyon, huwag mong isipin na may mali sa'yo. Baka nga tama lang talaga ang nangyayari. Baka ito ang paraan ng buhay para ihanda ka sa bago mong sarili. Ang pagiging lutang ay hindi laging masama. Minsan ito ang senyales na may mas malalim na pagbabago na paparating. Tanggapin mo ang yugtong ito. Hindi ito wakas. Simula ito ng panibagong kwento. At tulad ng paru-paro, darating din ang araw na makakalipad ka rin. Mas matatag, mas totoo, at mas malaya bilang ikaw. Sign number five. Mas pinipili mo na ang katahimikan kaysa sa kakulitan ng mundo. Napansin mo ba na habang lumalalim ang paglalakbay mo sa sarili mo, mas pinipili mo na ang tahimik? Ayaw mo na ng drama, ayaw mo na ng ingay, ayaw mo na ng paulit-ulit na usapan na walang saysay. Dati okay lang sa'yo ang makisabay. Sa chismis, sa ingay ng social media, sa walang katapusang notifications. Pero ngayon, mas mahal mo na ang katahimikan, mas gusto mong mapag-isa, mas masarap na ang simple. Mas panatag ka na kapag walang gulo, hindi dahil malungkot ka, kundi dahil lumalalim ka.
Sa Stoic philosophy, ito ang tawag nila na inner stillness, ang tahimik na isipan. Hindi tahimik dahil wala kang iniisip, kundi tahimik dahil hindi mo na pinapatulan ang lahat. Hindi mo na kailangang manalo sa bawat argumento. Hindi mo na kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa mga ayaw naman umintindi. Hindi mo na kailangan ng validation dahil alam mo na ang halaga mo. Kapag dumarating ka sa ganitong punto, ibig sabihin, mas handa ka na sa mas malalim na buhay. Kasi ang kapayapaan ng loob ay hindi lang resulta ng tagumpay, ito mismo ang batayan ng tunay na tagumpay. Dahil ang stoic na isipan ay hindi naapektuhan ng labas. Hindi ito nagiging reactive, kundi responsive. Kalma, klaro, at buo. Kung mas pinipili mo na ngayon ang katahimikan kaysa sa ingay, hindi ka nawawala. Ikaw ay nagkakaroon ng linaw. Mas gusto mo nang magbasa kaysa makipagbalitaktakan. Mas gusto mong manahimik kaysa makipagsabayan. At mas gusto mo nang maging totoo kaysa maging popular. Yan ang senyales na hinuhubog ka na ng buhay para sa mas mataas na antas. Hindi ka na alipin ng opinyon ng iba. Hindi ka na alipin ng validation, comparison o ingay. Tahimik ka na kasi alam mong hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo. Tahimik ka na kasi alam mong may mas malalim ka ng pinanghahawakan. At sa katahimikan na yan, nagsisimula ang tunay na pagbabago. Sign number six, nakakaramdam ka ng kapayapaan. Kahit magulo ang lahat, napansin mo na ba yung kakaibang pakiramdam na kahit ang gulo-gulo ng buhay mo, may problema sa pera, sa relasyon, sa trabaho, pero sa loob mo, kalmado ka lang. Hindi mo maipaliwanag kung bakit, pero may kapayapaang tahimik na umiikot sa puso mo. Hindi ito yung okay lang ako na pilit. Ito yung malalim na pagtanggap. Alam mong hindi perpekto ang lahat. Alam mong sabog ang paligid mo. Pero hindi ka natataranta. Hindi ka naghahanap ng sinisisi. Hindi ka na umiwas. Hindi ka na natatakot. Tanggap mo na ang nangyayari. At higit sa lahat, naniniwala kang may dahilan ang lahat. At kung nararamdaman mo yan ngayon, ito na ang pinakamalakas na senyales na malapit nang magbago ang buhay mo. Para sa mas mabuti. Ayon sa Stoic philosophy, ang tunay na kapayapaan ay hindi galing sa mundo sa labas, kundi sa mundo sa loob. Ibig sabihin, kahit gaano kagulo ang paligid mo, basta payapa ka sa loob, wala kang talo. Isipin mo ang isang bagyo, grabe ang hangin, umaalon ang dagat, magulo, magmadilim. Pero sa pinakagitna ng bagyo, ang tinatawag na eye of the storm, naroon ang katahimikan, tahimik, kalma, walang kaguluhan. At kung ikaw, sa gitna ng personal mong unos, ay nakakaramdam ng ganoong peace, Ibig sabihin, nandoon ka na, sa sentro ng proseso. Hindi ka pa tapos, pero malapit ka na. Kasi minsan, ang soul natin ang unang nakakaalam na may magandang darating bago pa ito maramdaman ng isipan o makita ng mga mata. Mapapansin mo rin, may mga tao na kahit ang bigat ng pinagdadaanan, matatag pa rin, tahimik, hindi nagwawala, hindi nagrereklamo. Bakit? Kasi alam nilang hindi ito ang katapusan. Alam nila lahat ng ito ay may layunin. Yan ang stoic mindset. Hindi mo kontrolado ang mundo, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon sa mundo. At kapag kaya mong manatiling kalmado, kahit nagkakagulo na ang lahat sa paligid mo, ibig sabihin handa ka na. Handa ka na sa next level. Handa ka na sa panibagong yugto. Handa ka na para sa mas malalim, mas matatag, at mas totoo mong sarili. Kaya kung ngayon, kahit hindi pa naayos ang sitwasyon mo, kahit ang dami pang tanong sa isip mo, pero nakakaramdam ka ng kapayapaan, magpasalamat ka. Ibig sabihin, binibigyan ka na ng bagong lakas. Binubuo ka na ng buhay para sa panibagong simula. At ang ganyang klaseng kapayapaan, hindi yan ordinaryo. Hindi yan gawa-gawa. Yan ay senyales. Senyales na hindi ka na basta-basta matitinag. Senyales na hinog na ang loob mo at senyales na malapit na ang mas mabuting buhay na matagal mong inaasam. Sign number seven, bigla kang nagfo-focus sa self-improvement. Napansin mo ba na iba na ang gusto mong panoorin, iba na ang mga binabasa mo? Dati, puro entertainment lang, mga memes, funny videos, trending content. Pero ngayon, mas hinahanap mo ang mga aral sa buhay, mga kwento ng tagumpay, at mga mensaheng nagbibigay ng direksyon. Bigla mong gustong ayusin ang sarili mo. Gusto mong matuto. Gusto mong maging disiplinado. Mas observant ka na sa ugali mo, sa galaw mo, sa iniisip mo. Mas pinipili mo na ang katahimikan kaysa ingay, ang kaalaman kaysa aliwan, ang pag-unlad kaysa pagkukwento ng reklamo. At ang tanong mo ngayon, bakit ganito? Bakit bigla akong naging ganito? Ang sagot, pinaghahandaan ka ng buhay para sa next level mo. Ayon sa Stoic philosophy, ang ganitong klaseng shift ay hindi basta-basta lang. Hindi ito trip, hindi ito uso, hindi ito aksidente. Ito ay malalim na senyales na may malaking pagbabago na paparating sa buhay mo. Isipin mo ito, wala namang nagsisimulang mag-ensayo ng walang pinaghahandaan. Di ba? Hindi ka naman basta babad sa learning kung wala kang malaking gustong makamit. Ibig sabihin, kahit hindi mo pa alam kung ano iyon, Ang soul mo alam na. At unti-unti ka na nitong hinuhubog, inaayos ang loob mo bago baguhin ang labas. Minsan, kahit wala pang nagyayaring malaki sa labas, ramdam mo na ang pagbabago sa loob. Mas gusto mo na ang tahimik, mas pinipili mo ang kapayapaan kaysa drama, mas mahalaga sa iyo ang pag-unawa kaysa paninisi. At yan ang tunay na simula ng growth. Pero tandaan mo, ang landas ng self-improvement ay hindi madali. Mapapagod ka. Minsan, parang walang nangyayari. Minsan, parang ikaw lang ang gumagawa ng lahat. Pero ayon sa Stoicism, ang tunay na tagumpay ay hindi biglaan. Ito ay bunga ng araw-araw na maliliit na hakbang, disiplina, mindset shift, at pagiging consistent kahit walang nakatingin. At kung ngayon napapansin mong lumilihis ka na sa dati na focus mo, at mas pinipili mong patahimikin ang loob kaysa pasayahin ang feed, yakapin mo iyan. Dahil hindi lahat ng tao ay ginugustong ayusin ang sarili nila. Pero ikaw, nagsimula ka na at sa moment na yon, nagbago na ang direksyon mo, iba ka na, iba na ang nilalakaran mong daan. At unti-unti mo nang nilalapitan ang bersyon ng sarili mong mas matalino, mas matatag at mas handa sa lahat ng biyaya at hamong darating. Sign number eight, biglang may mga unexpected na opportunity. Naranasan mo na ba yung sunod-sunod ang problema sa buhay, pero biglang may kakaibang dumating, isang simpleng mensahe, isang bagong kakilala, o isang maliit na ideya na bigla kang na-excite? Maaring may nag-alok sa'yo ng trabaho, o may nakausap kang tao na kahit saglit mo lang nakilala, parang may bit-bit na positibong pagbabago. O baka bigla kang nagkaroon ng gana subukan ng bagay na dati mong hindi pinapansin at ngayong iniisip mo, bakit ngayon ko lang ito naisip? Akala mo simpleng pangyayari lang, pero sa totoo lang, baka hindi ito aksidente. Ayon sa Stoic philosophy, ang buhay ay puno ng mga senyales. Ang tanong lang, nakikita mo ba ito o masyado kang nakatingin sa problema? Kadalasan, ang pinakamalaking pagbabago sa buhay natin hindi nagsisimula sa malalaking eksena. Minsan, galing ito sa mga maliliit na pagkakataon na halos hindi mo mapansin. Isipin mo ang isang maliit na bintana na bahagyang nakabukas. Kung hindi ka maglalapit, hindi mo makikita ang tanawin sa loob. Pero kung sisilipin mo, baka doon mo makita ang bagong daan patungo sa panibagong yugto ng buhay mo. Ganyan din ang oportunidad. Hindi ito laging engrande, hindi laging sigurado, at madalas dumarating habang abala ka sa ibang bagay. Ang problema, karamihan sa atin naghihintay ng perfect timing. Yung siguradong malinaw, planado at walang sablay. Pero sa Stoicism, itinuturo na ang tunay na matalino, hindi naghihintay ng perpekto, kundi bukas sa kahit maliit na pag-asa.
Dahil baka ang simpleng tsanse na yan ang simula ng tagumpay na matagal mo nang inaasam. Maraming kwento ng tagumpay ang nagsimula sa maliit. Yung iba, nag-apply lang sa trabahong parang wala lang, pero doon nila nakilala ang taong tutulong sa kanila. Yung iba, nagsimulang magbenta online ng kung ano-ano lang, pero yun pala ang unang hakbang sa sariling negosyo. Kaya kung may dumadating sa'yo ngayon na maliit na oportunidad, huwag mo agad balewalain. Baka ito na ang sagot sa matagal mo ng dasal. Baka ito ang pintuan papunta sa panibagong direksyon ng buhay mo. Ang Stoic philosophy ay nagtuturo ng pagiging bukas, mapagmasid at handa. Hindi natin hawak ang lahat ng darating, pero hawak natin kung paano tayo tutugon. Kaya kapag may pinto na bahagyang bumukas, huwag mo agad isara, silipin mo, subukan mo. Baka yan na ang simula ng mas mataas na antas ng buhay mo. Kung isa o higit pa sa mga ito ang nararanasan mo, huwag kang matakot at lalong huwag mong isipin na may mali sa'yo. Sa Stoic philosophy, itinuturo sa atin na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano tayo kakomportable sa buhay, kundi sa kung paano tayo tumatayo sa gitna ng gulo. Ang kalituhan, ang lungkot, ang pagod, at kahit ang katahimikan, lahat ng iyan ay hindi hadlang, kundi tanda ng pagbabago. Binabago ka ng buhay, hindi para sirain ka, kundi para ihanda ka sa mas malalim, mas matatag, at mas totoo mong sarili. Kaya kung pakiramdam mo ay nasa gitna ka ng hindi mo maintindihang proseso, yakapin mo yan, igalang mo yan, at higit sa lahat, magtiwala ka. Dahil kahit hindi mo pa nakikita ang buong larawan, may niluluto na ang tadhana para sa'yo. At kung nararamdaman mong malapit na ang pagbabago, malamang totoo nga. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, kaibigan, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang aral mula sa Stoic philosophy. Maraming salamat po, mag-ingat po tayo palagi, at kay Lord po lahat ang papuri.